Na nga ano, kakain kami. Etong kasama ko, kailangan niya ng sabaw. Eto.
Ayaw, parang taga naman tao. Pangit mo.
<laughs> Kakain kaming mami, madaling araw. Let's go!
Pero
Pa sa mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang G T A, iba't
tama, talagang pangit talaga. <laughs>
Ba?
Ang ingay nyo. Nagre-review ako.
Ah, nagre-review eh.
Eh, talaga. Pero gusto ko talaga makasama yung pangit talaga kahit na unti.
Okay, okay, okay.
<laughs>
Okay nakakita.
First time? First time?
Oh, pero tayo makasama to eh.
Ah?
Ah, dog.
Hindi, pogi talaga, as in.
Ah?
Kaya dog, nakakita na ako.
Hindi ko naman taga, hindi ko naman taga sinabi pangit.
Ah? Ano nire-review mo dyan?
Nakakita na ako eh.
Ah.
Te! Te! Ma'am!
Ma?
Tatlong pares yan.
Tapos, extra rice lang, no?
May, may kanin, may kanin na yan.
Extra rice lang daw to. Walang, ka, walang ano, walang pares.
May kanin na yan, may kanin. Kasama na.
Ito, extra lang, extra rice lang to.
Tapos isang ex. Okay.
Kawawang nilala.
Para sa kanya lang yun ha.
What?
Extra rice lang.
Hindi, hindi na kaya yun, ma'am. Bakit na naman yung bakit na
Eh!
Abay, nagpapaliwanag.
lang, bakit?
Hindi, huwag kayong paliwanag.
Bakit, bakit? Bakit na lang pala, ma'am?
Nga pala, taga-munisipyo to.
Extra rice. Uh, wala, walang dating.
So, pag nagpapaliwanag to, sa barangay na lang.
Wala naman dating eh.
Kaya dog, isa lang ang in-order ko sa kanya.
Munisipyo.
Oh.
Kasi sabi sa akin, kung yung pili ko, sabi sa akin, Jan, extra rice ako.
Oh.
Okay.
Pero first time,
Bakit na lang ako?
Kanin na lang sa'yo.
kagaya sabi mo extra rice.
Okay na kanin.
Ngayon may pares na.
Ah.
Hindi, sinabi naman niya eh, kanin eh.
Ah. Kanin na lang.
Kanin.
Pero, per,
Hingi ka na ng sabaw. Ngayon mamaya sisigaw ka. Pahinging sabaw. Nasaan ang sabaw?
Rice.
Ah.
Ayun na. Okay, antayin natin kung meron talagang para sa'yo.
Ah. I-late mo lang yung isa. I-late mo lang ng mga five minutes.
Bali, dalawa lang. Bali, apat.
Tatlo. Apat yun, di ba? I-late mo. Highlight mo yung isa.
Bali, apat order nyo. Apat na pares.
G T A iba't
Ngayon, syempre, ah, uh,
nag-deserve ko wala naman yung pagkain.
Nag-reserve ba siya?
uh,
Siya ba yung, siya ba yung nag-reserve sa atin ng service food?
ang, ang gusto niya lang naman, sabaw at saka eh, abangan kung meron siyang matatanggap pagdating ng serving.
Ano? Extra rice.
Wild dogs, me and my compadres.
Eh, teka, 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 teka. Ano yan?
Parang masarap na. Gusto ko nga, parang gusto ko tikman talaga to.
Ay, wala na dyan, ano, ano?
Kasi, parang nadidilaan ko pa yung ano, yung kamay ko.
Ah, sabaw, sabaw lang talaga ang no?
Hindi, kasi sabi niya, extra rice lang siya.
Ah.
Pero parang nalata ko masarap pa, pati yung kamay ko, nadidilaan ko eh.
Okay, ano ba kain tayo?
Oh, wait lang.
Hindi kasi sabi niya, extra rice lang siya, di ba?
Oo. Oo.
Pero napakaswerte niya. Ang, ang bait ng ano eh.
Binigyan pang sabaw.
Yung, ano, gater, si ate, si gater, gater na lang.
Anong pangalan nito? Ano pangalan ng ano?
Ano?
Lopi.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Ang bait ng Penelope. Binigyan ko pa ng sabaw.
Nasaan ang sabaw?
Kain na tayo, guys.
Una lang ako, guys! Sa online yung aking video. Sa TikTok online.
Ano?
Sarap nung ano, nung pare.
Ba, pares pare, napakasarap.
Ikaw may mga...
Parang sarap eh.
Sarap!
Oh, eh, si Tong Tong, oh. Oh, eh, medyo yun na natin.
Yung sabaw.
Ay, po.
Ang sarap ng kanin.
<laughs>
Putang ina, ano ba to?
Niyaya ako tumama. Ngayon, kakain ako.
<laughs>
Kain mo.
Sabaw.
Kanin, sabaw.
At least natakilan mo yung sarap.
Oh, dahil sabi ni Jimmy at saka ni John John, eh, kawawa ka naman daw.
Dati pa na, na,
Pwede ba kayo sabaw mo? Ang sarap ng sabaw! Ang sarap ng sabaw! Ang sarap ng sabaw! Sabaw! Pahingi ako sabaw!
<laughs>
Oo. Oo.
Dahil, Tong!
Uy, sarap, boy.
ano, bakit naman?
Oh!
Uy.
Ang sarap ng sabaw!
<laughs>
Ang sarap ng kanin! Thank you, like!
Ah.
Ayun sabaw ko! Ayan na! Parating na!
Ay, bakit?
Ayan na!
Umasa ka ba?
Hindi, yung kanin, eh yung ulam! Ay!
Ay, naghintay ka ba?
Wala na.
Wala.
Salamat!
Wala na! It's a prank!
Kuha na natin si ate.
Ano ba, hindi ka kumain sa bato?
Sabaw lang? Okay na yan.
Hindi.
Umupo ka na.
Hindi.
Tayo manggulo to eh. Kausap ko eh.
Ah.
Ayun na, huwag ka nagtampo kayo.
Ayun, binibigyan. Ay, binibigyan dyan. Binibigyan. Napakabait ni ate.
Binibigyan ako, naawa si ate. Naputong pa ng kanin.
Dahil mabait ako, ako na mag-serve sa'yo. Doon ka.
Parang,
Yung sabaw, wala. Libre lang oh.
Ay, may sinasabi si Jimmy Boy eh.
parang di ba awa? Di ba ito din siya sabi ko?
Hindi, salamat ko mama. Yung an...
Eh, gago ka ba?
Hindi, yung kanin.
Gago ka ba?
Akin yan.
Gago ba to?
Ah.
Gago, dito ka kakain!
Ah.
Ano niya?
Guys, dito ba ginagawa guys? Ayun the way na to.
Okay.
Kawawa naman si Tongtong dyan.
Teka lang to. Hindi!
Pagpagin mo na.
Ayaw mo lang nasa big plate!
Big, big,
Big plate dyan, Tong!
Ah. Oh, big plate.
Dito ka kakain.
Lagot tayo sa may-ari.
Alam na nila yan, oh.
Ah, ayan, ayan, ayan.
Di naman, laki ng kakainan ko.
Oh, yan.
Oh, laki pala eh. Oh, ayan, ayan.
Guys, ayan.
Okay na yan. At least, hindi naman naiintindihan yung sinasabi mo eh.
Mm.
Ang mahalaga, nandyan yan.
Ayan, ayan, ayan. Ah. Nagtatampo dyan. Mukhang nagtatampo.
I told you!
Ay, ito dyan.
You know, you know!
Ang laki
Wow! Barinig kita sa mukha eh!
Ang nakayan, ma, pwede yung isang tende ko, iubuhos niyo yung kanin dito.
Oh. Ah, kulang, kulang. Kulang ba yan?
Wala pa eh.
Ah, ma'am.
You know, you know.
Wag, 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 wag. Joke lang, ma'am. Joke lang, joke lang.
You know, you said me.
Ah, kulang ba yan?
No, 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 no.
Hindi.
Ay, may...
Di joke yun.
Liliit ka, oh. Dito ka.
Ay, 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 ay.
Original yan. Di joke yan.
Oh.
Original yan.
Sabi yung malaking baso.
Uy!
Talis tayo, iwan natin to. Hindi yung magbabayad. Iwan natin to kasi
Ay.
What? Siya maghuhugas.
oh, sa sobrang pogi na ito, hindi tayo magbabayad kasi wala tayong pambayad.
Ah.
Eh. Iwan natin
Ah,
Oh, wag ma,
to.
siya na lang.
Oo, siya na.
pero hindi mo gana pa tayo dyan.
Kaya mga Kadog T V,
Pero ako, mabait ang ta bata, kasama kasama.
mga Kadog T V, yung tao na to, talagang malakas kumain.
Yan.
Big plate!
Big plate oh.
Big plate!
Big plate oh. Paano ba yan?
Sabi ko dito siya kumain, ang gusto niya sa big plate.
Hindi, hindi namin mo, hindi.
Yan. Hanggang ilan gusto mo?
Okay na to.
Okay na yan. Okay, okay.
O kaya, di pa kaya.
Akala ko gusto mo pa ng marami.
Okay lang ha? Eh, ang lakas kumain oh!
Ah.
Wala pang vitamins yan!
I told you. Oh.
Yeah.
I don't understand you eating.
<laughs>
Uy! Sumabaw ka ba? Gusto niya rin marami sabaw.
Sabaw! Gusto mo sabaw!
Hindi.
Gusto mo sabaw!
Wag, hindi ko kakain ito.
Hindi, gusto mo marami sabaw, di ba?
I know, because you, you stop, you stop, you drink you not, you know that.
Hindi.
Gago para malambot yan, to.
Oh, yeah, yeah, yeah.
You especially you stop.
Yan, yan. Kumalat na to.
Kasi,
Ito, kumalat na to. Kupupin mo to.
Oh, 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 oh.
O, ano ka muna konti. Yan! Ay, uy, uy!
Uy!
Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na, finish na.
Ibang klase ka talaga. Ibang klase ka, guys.
sabihin mo na, oh.
Sa dami-dami ng kakainan niya. Yung lalagyanan ng mga pinggan, kinainan niya na.
Kinain.
Tingnan mo, di, di mo matanggap ah. I told you. You, you know that?
Ay, ito.
<laughs> Yeah, I told you. It's because you're eating, you not taste, you look, you look.
Oh.
<laughs>
Gumagawa mo ng mga ngayon, guys.
Ay, si ate, oh. Tawa na tawa. <laughs>
Ma'am, pasensyahan mo na to ha.
Guys,
Lasing na to, ma'am.
Hindi, iiwan talaga namin ito mamaya. Madam.
ito talo ngayon.
Ay, ah, ayan.
Eh, ito talo.
Ah.
Opo.
Isama mo, mag nagbablog kami, isama mo yung pinaka-pogi, kundi ako lang.
Ayun! <laughs>
Wala nang iba. You understand your...
Ay, paano to? Paano to?
I told you.
Ito.
You know that? Your face.
Hindi, ito.
<laughs> Ay, natin.
Kanin pa raw siya.
Kanin ba?
Bakit? <laughs>
Ayoko na, hindi ko na kaya.
Dumagal yung tiyan ko.
Oh, kailangan may challenge kami sa'yo.
Yeah.
Habang, habang sumusubo, kumakanta.
Oh.
Yan.
Yeah.
Jopay! Yan, yan, yan. Baka may bago kang ano. Dito ka dyan, dito ka dyan.
Yeah, yeah, yes, yes.
Yan, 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 yan.
Yes! Sa English! Sa English, yes! Sa English, sa English, yes.
Yan, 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 yan. Jopay!
Jopay! Jopay ka ba? Lagi kita pinapapanood sa ka ba?
Dumigil yan eh!
Maraming salamat po! Magandang gabi, Brian!
Ah. Ah, isa ba? Ayusin mo, ayusin mo. Take two.
Jopay! Kamusta ka na?
Nagkamuta!
Lagi kita pinapapanood sa ka ba? Oh yeah! Jopay!
Na, kikista kita para wag ka na umiyak.
Lagi kita, lagi kita pinapapanood sa ka ba?
Ang pangit mo, pangit!
Baka na mawala
Saan ka? Huwag ka na mawala!
Unang ka!
Oh!
sa'yo.
Oh!
Wag. Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Isa.
Idadalhin kita sa aming bahay.
Ang pangit!
Di tayo makakain, wala alis tayo sa mundo mundo.
Putang ina mo talaga!
Ah.
Ano daw?
Sa ungol. Isa. Bukin nila mo.
<laughs> Tapaw!
Sama, sama.
Pahinga ako, tapaw! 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 Pahingi tapaw! Tapaw!
Mga wild dogs, me and my compadre.
<laughs> May sinasabi ka, Jimmy Boy.
Pangit ang lasang laway, puta, binigla ako eh. Eh? Ayaw.
Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, kiss, kiss.
Ah, di na. Uy, ako. Ah, masigo ka na.
Salamat po, ma'am. Love you po.
Ayun na nga, kakain muna kami.
Oh.
Ah, tapos na yung pagkain niya sa malaking pinggan. Binibigyan namin siya ng isang kanin.
I told you. You know?
Kasi kanina tambak yan, naubos niya na.
Ah.
Sumuko siya.
Ah.
Sabi niya, ayoko na.
Ah, ayaw na. Ah, nasa na.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Tapaw na lang! Tapaw! Tapaw!
Jimmy Boy, bigyan natin ng pagkakataon.
Ang pangit ang laway mo, puta ka. <laughs> Maganda palikan yung bakla eh.
Ay, naglagay na ako ng
Kiss, kiss, kiss.
Huli, huli, huli ano to?
tapaw.
Huli niya, huli niya yung bilbo. Huli niya yung bilbo. Ako ka sabaw. Kiss! Kiss! Tangina, para mapalsikan ka na.
Boy, gusto niyo sabaw? Paliguan mo ng sabaw.
Tapaw! Tika lang!
Gagana.
Tika lang, guys!
Kailangan ko na.
Hindi pa naman ako nag-birthday! Ipinapaliguan lang ng Sabaw!
Oh!
Sabaw! Hindi ako nag-birthday!
Sabaw!
Pero patay nanay, ang birthday dito lang.
Ay, tubig yun ito yung muna.
Okay na.
Babay po guys!
Dahil tapos na, kakain muna kami.
Sa mga wild dogs, me and my compadre.
Pero to, yung pinakadabis sa challenge.
Babae na!
Ah.
Hindi! Umigop siya!
Oh, may mahabol. Uy.
Guys, umigop kasi siya ng sabaw, may taba.
Ay, gago, ayun na.
Ito.
May taba. <laughs> Molo, molo sop. Molo sop.
Ano so?
Ginagago ko eh.
Ah.
Ay, gago.
Ginagawa ko baboy daw itong ano na to. Taba daw.
Ay.
Kaya bumuli ko.
Taba daw.
Kumukuha ng tubig, parang nagtatampo pa eh.
Ah. Ah.
Parang galit sa tubig eh. Ayaw mamigay eh.
Payag na ako, pogi na to.
O, ayun.
Payag na ako.
O, sige.
Ito, ito mukha na to.
Uy!
Ayon!
Pwede na.
Love mo, pero mahal mo siya.
Kinis na, kinis na, kinis. Ah.
Mahal ko yan.
Ah, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
I told you. You know that.
Masurti.
Tong, ito yung gusto kong mangyari. Gusto kong kalabanin mo yung, yung nagpa-viral ulit ng Jopay.
Ay, kaya niya yan.
Ah. Uh, ay,
Chupi.
Oh.
ito, ito, intro, intro. Jo.
Jopay. Kamusta ka na? Ay. Natawa buti ka.
Three,
Jopay, kamusta ka na? Lagi kita pinapapanood, nakikita na. One, two, one, two, three, go.
two, three, go!
Ano? Kalimutan ko na kayo, paano ba?
Putang ina mo!
Ay, tawag, ay, ano tawag ni Joke yan?
Lagi kita pinapapanood, na
Ano ulit? Eh, cut, cut, cut!
Ikaw tayo.
Cut, cut.
Ay!
One.
Go, bye!
Kamusta ka na? Lagi kita pinapapanood, nagka pa.
One, two, three!
Lagi kita nagka na.
Ang pangalan sa'yo? Kosang Tongtong kasi kumanta ni
Ano?
Kumay-kumay ka mo ba?
Jopay, kamusta ka na?
Ngayon! Da!
Lagi kita pinapapanood, lagi ka.
Dali! Kita sa amin ba yan?
<laughs> Jopay, kamusta ka na?
Eh!
Lagi kita pinapapanood, lagi ka Huwag ka na lumalik! Huwag ka na lumayo!
Gago! Huwag ka na lumayo!
Mano, mano.
Oh! Bata nyo!
Oh, ah, hindi na.
Yan! Ayaw na! Di kita pipiligan! Ating na tayo!
Yun, marunong din.
Di kita sa amin ba? Di tayo kakaiwala, alin tayo sa mundo.
Tara, tara!
Sa amin ba? Di tayo makakay. Lagyan sa mundo.
Alis tayo! Tamot-tamot na mundo!
Ang pangit to!
Natin.
Tamot-tamot na mundo!
Okay.
Guys, maraming maraming salamat sa ano, Penelope Pares and Mami.
Panunod.
Ah, guys, Pandi, Pandi Bulacan. Ang sarap ng mami nila. Malapad na sabaw. Talaga yung lasa, iba.
Sila, ano, sila ate.
Sila ate, ano, yung mga tindera.
Eh, ah,
Hanggang ngayon, madungis kami tingnan kasi gumawa kami ng ring eh.
Kasi talaga madumi siya. Kasi kailangan, kailangan maganda.
uh, for the vlog, maraming salamat. Salamatan rin natin sila ate.
I told you!
Sila ate, shout out.
Ginebra, do or die.
Libra, kami again.
Ah, uh,
Ang pangit.
Mga kamay po tayo.
dito lang yan sa Pandi, Bulacan. Ayan, si ate kumakaway pa, oh. Maraming salamat sa inyo. Kahit nag-iingay kami, actually, alas dos ng madaling araw. So, kahit papaano, eh, pinagbibigyan kami rito. Maraming salamat! Meron ba?
Inaabot ng twenty-four oras to kasi meron dito forever!
Forever!
Ano ba, ano ba, ano ba?
<laughs>
Ito yung kinainan niya.
Kinain ko, ang laki! Ginagawa ko!